Samantala, puspusang naghanda ang pamahalaan sa inaasahang epekto ng masamang panahon at magkasunod na bagyong pumasok sa bansa. Live mula sa M M D A Command Center, si Sheila Natividad, una sa balita. Yes, Sheila?
Patuloy ang paghahanda ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A kasabay ng nararanasang panakanakang pag-ulan dulot ng Super Typhoon Nando. Naglabas na rin ng memorandum ang iba't ibang lokal na pamahalaan hinggil sa pagkakansela ng klase sa lahat ng antas ng pampublikong paaralan at trabaho sa mga opisina ng gobyerno sa ilang lugar sa bansa, kabilang na ang Metro Manila. Sa ngayon, nakataas sa yellow heavy rainfall warning ang Kamaynilaan at ilang karatig lugar. Nakaantabay ang M M D A Command Center para sa posibleng pagbaha sa mga pangunahing lansangan gaya ng Espanya sa Maynila, Araneta Avenue sa Quezon City at CAMANAVA area. Nakadeploy na rin ang flood control at rescue teams at nakastandby ang mga rubber boat at truck upang rumesponde sakaling lumala ang sitwasyon. Patuloy ding ino-operate ang pumping stations para mabilis na mapababa ang tubig. Samantala, paalala ng M M D A sa publiko na maging updated, alerto at iwasang dumaan sa mga kalsadang binabaha para makaiwas sa disgrasya. Maaari ring i-check ang social media accounts ng M M D A at tumawag sa hotline one three six para sa real-time updates. At iyan muna ang pinakasariwang balita mula rito sa Quezon City. Para sa balitang totoo at laging bago, Sheila Natividad ng I B C News para sa Alauna sa Balita ng Congress T V.